Yun, oh. Ayun. Yan. Pinahirapan kami ng gagamba mga kabusing, oh. Ayun. Yan. Okay, hindi lang natin. Mga kabusing, may nakita si pamangkin na gagamba nasa baba lang. Nasa baba pa rin, oh. Ayun. Yun ang gagamba mga kabusing. Yan. Kulay brown na gagamba. Yun, ang ganda. Ang gandang gagamba mga kabusing. Ayun, oh, haba ng galamay mga kabusing. Yan. Yung mga bahay nila nasisira sa ulan mga kabusing, oh. Wow, ang
Mga kabusing, naghahunt kami ngayon. Katatapos pa lang ng ulan mga kabusing, naghahunt kami. Dahil nandito na tayo sa Liloan mga kabusing. Ah, tuloy na lang natin kahit umulan. Ayan, huminto na naman ang ulan. Ah, yun oh. Ah, yung buwan natin. Ayan sila pamangkin at si Bayaw naghahunt na. Samahan nyo kami mga kabusing sa paghunt ng gagamba kung may makita ba tayo ngayon. Katatapos pa lang ng ulan, basang-basa na kami. Okay.
Mga kabusing, may nakita tayo ditong gagamba. Nasa baba lang mga kabusing yung gagamba, oh. Ayun. Ayun, ang gagamba mga kabusing. Yan. Nasa malapit lang sa lupa, oh. May umulan kanina mga kabusing. Kaya yung mga gagamba nasa baba lang ngayon. Sa palagay ko. Yun, oh. Ayun. Yan. Pulahan na may pagka-brown mga kabusing, oh. Ang gagamba. Yan, kunin natin. Tumakas. Ayun. Ang gandang gagamba mga kabusing. Kunin natin yan. Ayan, bumaba.
Mga kabusing, puntahan natin si pamangkin. May nakita siya dito. Ayun oh. May koneksyon din iyang lawa diri.
Tiklo.
Ayan. Ayan.
Ay, taga.
Tumakas. Tumakas yung gagamba mga kabusing oh. Ito yung bahay niya. Ayan. Malapit na nasira. Tapos yung eh.
Naliat, bara.
Ayan. Kunin ka na. Oh. Nasaan na yun? Nandito dito.
Asam turun.
Ayan.
Ya, ito dire.
Guba na noon.
Lumadyat. Sa muka po ng lagong.
Ayan, hindi na natin mahanap mga kabusing.
Hindi natin mahanap.
Ay, dara. Dara.
Oo.
Pinahirapan kami ng gagamba mga kabusing. Oh. Ayun. Ayan.
Ano
Okay, hindi lang natin kunin. Kulang pa sa sukat. Hanap tayo ng tamang sukat mga kabusing. Mga kabusing, may nakita si pamangkin na gagamba. Nasa baba lang. Nasa baba pa rin oh. Ayun. Yun ang gagamba mga kabusing. Yan. Kulay brown na gagamba. Yun, ang ganda. Ang gandang gagamba mga kabusing. Hindi tayo makasampung sa kabila. Saan ba yun bumaba? Mga kabusing, puntahan na naman natin si pamangkin. May nakita na naman. Saan tayo dadaan? Dito tayo.
Ay. Ayun oh, haba ng galamay mga kabusing. Yan. Yung mga bahay nila nasisira sa ulan mga kabusing oh. Wow, ang ganda. Ang ganda ang gagamba mga kabusing. Yun, may pagka brown siya. Ganda ang gagamba. Yan. Yan, nasira. Yan, nandito mga kabusing oh. Ayun. Ayun, ang gagamba. Haba ng galamay oh. Yan, kunin natin yan. Ayun. Okay. Mga kabusing, may nakita si pamangkin. Ano to? May nakaharang sa atin sapot. <laughs> Ayun mga kabusing, oh, may nakain pa yung gagamba. Ayun. Bakukang niyang gikaon. Ayun, ang ganda mga kabusing, medyo butyog oh. Yan. Yan si gagamba, may kinakain, ayaw bitawan oh. Yan, pag butyog hindi natin kunin. Okay, tamang sukat lang mga kabusing, kunin natin. Mga kabusing, may nakita si pamangkin na naman dito oh. Ayun, ang gandang gagamba. Yan. Yan mga kabusing oh. Yun. Oops, saan na yun? Ay, tumakas na naman. Yan. Yun, bumalik. Bumalik sa kanyang bahay. Yan ang gagamba. Ayun. Bumaba. Bumaba si gagamba mga kabusing.
Yan. Yan, hindi pa huli mga kabusing oh.
Mga kabusing, pauwi na kami. Ayan, sila bayaw at pamangkin oh. Yan. <laughs> Pauwi na kami mga kabusing dahil alas dose pasado na. Natagalan kami sa pag-akyat sa bundok dahil umuulan kanina mga kabusing. Paki-subscribe na lang mga kabusing sa ating YouTube channel. Paki-like, share, comment. At yung bell natin mga kabusing ha, huwag kalimutan para updated kayo sa mga bagong video namin. Okay, maraming salamat sa panunood. Pauwi na kami mga kabusing.